Okay, ayan, andito tayo mga langga sa ating uh, uh, mga natanggap na mga pasalubong. Ito po yung mga pasalubong na galing sa Iloilo. Galing po ito sa kapatid ng aking asawa, kay Ate Bibing. Ayan, Ate Bibing, salamat po sa inyong mga pasalubong dyan. Napakasaya ko dahil ano, <laughs> yung mga gusto ko langga ay uh, binigyan ako, pinadalhan ako nito langga. Itong, ayan oh, may mga seeds tayo dito langga, may mga seeds. Ayan, magtatanim tayo. Ito po yung sabi ko na, kasi wala po tayong nabibili dito. Wala po akong nabibiling mga katulad dito. Dito muna tayo sa seeds ha. Itong ah, labog. Sa mga Ilonggo dyan, alam nila itong labog. Wala kasi nabibili dito na pantanim. Itong labog. Maasim ito langga. Masarap yan, pampaasim. Tsaka ito, itong libas. Ayan, itatanim natin yan, itong libas. Sana mabuhay itong libas, ano? At saka, eh, syempre, yung ating balinghoy, kamuting kahoy. Kasi ang kamuting kahoy, gusto ko siyang magtanim kahit sa mga talbos lang, tulad nito. Masarap po ito gataan. Gagataan natin ito langga. Ayan, salamat Ate Bibing. At syempre, meron tayong seeds galing kay Ate Bibing. Itong ating mga, uh, ano ito, uh, patula. At saka mayroon tayong kadyos. Ayan. Kadyos yan langga. At saka itong mga, itong mga seeds na ito, mayroong pipino at saka uh, kalubay. Upo. Kalubay po ang tawag sa amin dyan. So, mayroon ding, ayhan, sinong kumakain nito? Takway. Salamat at nahimay na. <laughs> Ang hirap nito maghimay ha. Magtanggal ng mga balat-balat ng mga takway. Pero grabe, ang dami ano. Dami nito langga ha. Ayan oh, grabe, ang dami. At saka, ayan, adobi, adubuhin natin yan, takway. Sarap yun adubuhin. Tsaka meron tayong uh, avocado. Ayan, avocado natin oh. Salamat Ate Bibing sa avocado. At saka syempre sa mga favorite dito, sa mga otap, may piyaya tayo langga. Ayan, may piyaya. Anong ano nito? Pinya? Ay, piya? Ah, ayan oh. Anong flavor nitong isa na to? May ubi? Okay.
At saka, ayan, iba-ibang flavor ito. Ito may ube ito. Itong isa, ano kayang flavor nito? At saka ito rin. Ayan, oh. At saka, syempre, langga, meron pa tayong uh, itlog. Itlog ito langga ha. Ipapa-incubate po namin ito. Ayan, ilang pirasong itlog yan. Galing po daw yan sa farm. So, ipa-incubate po natin para meron tayong bagong sisiw. Yan, madami yan. Madaming itlog. Sana mabuo ang mga sisiw na yan. Ayan, napaka-excited ko na dahil magtatanim tayo ngayon. Ayan, magtatanim tayo. Meron tayo dito okra, oh. May okra pa ba langga? Ayan, okra, oh. Ah, ito yung isang variety na pahaba. Yung okra kasi natin doon, ibang variety yun na okra. Yung naitanim natin. Ayan, itatanim natin ngayon yan kasi baka mamaya yan ay masira naman. Ayan, itatanim natin agad yan mamaya. Ayan, at saka ito, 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 bibilhan natin to ng pansahog. Itong ating adobong takway, mag-aadobo tayo dyan. Tsaka ito, gagataan natin ito. Baka bukas na, kasi ngayon takway ang gusto kong ulamin. Bukas ito namang, ah, tawag nito, talbos ng balinghoy. Sarap yan. Ayan. Okay. Ayan, dadalhin natin doon sa taas yung ating mga itatanim. Ito, itatanim natin. Kahit naman yung kasi ang balinghoy, kahit nakasako lang itanim, ang target ko lang kasi langga ay ang talbos niya. Gusto ko kasi itong talbos ng balinghoy. Pang-ulam ba langga, yung talbos ng balinghoy. Ayan, at saka yung labog, at saka itong, ah, ang tawag dito, libas. Libas tawag sa amin dyan, libas. Ayan, tsaka itong mga seeds na ito. Maitatanim natin lahat yan. Ayan. Tara, silipin natin doon yung ating pagtataniman ng ating mga, ito, ito langga. Doon sa taas. Tara, itatanim natin doon. Okay, ayan. Andito tayo sa garden. Dito natin yan itatanim ang ating, ah, itong labog at saka libas. Dito lang ga, oh, nakita nyo yung aking mga paso, malalaki yan. So, yung labog, dito natin ilalagay. Kasi itong mga kamatis naman ay mabilis naman yan siyang magbunga. So, ang libas, dito natin ilalagay. Laki nito, malaki itong pas, ano na to, paso na ito. Ayan, ang ating libas. So, itong ating labog, dito natin ilalagay. Itabi natin dyan sa mga kamatis. Kasi ang kamatis, mabilis naman siya. O hindi kaya, itatransfer ko na lang yung kamatis na yan. Pero matagal pa naman mag, ano, mabuhay itong ating mga nandito. Ang kamatis kasi mabilis lang yan eh.
Ayan, dyan natin itatanim ang ating mga libas. Yung baling, kamuting kahoy, balinghoy, dito sa kabila. Okay, ayan ang balinghoy. Ito, kamuting kahoy. Dito natin ilalagay dyan, oh. Nakalaan na po talaga yan sa kanila kasi dito may mga sitaw dito eh. At saka mga upo. Dito natin ilalagay sa bakanting lupa na yan. Ayan, oh, ganda yan. Laking-laking mga sako yan. Punong-puno yan, oh. Kaya dito natin itatanim kasi yung balinghoy natin ay uh, talbos lang po kasi ang gusto kong uh, kukunin dyan. Kung magbu maglaman, si okay, pero mas masarap yung ano, mga talbos ng balinghoy. Kaya gusto kong magtanim ng balinghoy dito. Ayan. Okay, ito na po yung ating balinghoy. Tinubsok lang natin yan, langga. Yan, at diligan natin yan ang ating balinghoy. Yan. Ating balinghoy, sana mabuhay yan. At ito na po yung ating labog at saka yung ating uh, libas. Ayan, oh. So, ang ginawa ko, tinanggal ko dito yung ano, yung kamatis na lang. Tinransfer natin dito langga, oh. Dito natin transfer sa mga katabi. Mga bagong lipat kasi yan eh. Kaya para yung ano, malayang uh, tumubo yung ating mga itinanim dito. Ayan, didiligan na natin yan sila. Para malaya silang tumubo. Sana tumubo ito. Ayan na ang ating mga itinanim. Sana sa sunod na araw, magbabalik tayo dito kung mabubuhay ang ating itinanim na libas at saka yung ating labog. Ayan, oh, labog yan. Okay, ayan. Dito nagtatapos yung ating pagbablog langga dahil magdidilig pa tayo dyan sa mga ibang tanim. Ang ating mga tanim dyan. Oh, hapon na kasi. Kaya kailangan na natin magdilig dyan sa mga bagong mga tanim. Ayan, dito. Mga bagong tanim yan dito langga. Ayan, dito doon natin itinanim yung ating libas at saka labog. Ayan, sa sunod na araw, balikan po natin yung ating mga itinanim na mga balinghoy at sa mga labog at saka yung ating libas. Ayan, thank you sa inyong lahat. Sa walang sawang panonood sa aking mga vlog, please subscribe my channel, INDAY NEMS Rooftop Garden. Bye!